Hi guys! Welcome back to my channel. Sa pagdalaw kahapon ni Bianca kay Dustin, nagiging pabebe itong si Bianca pagkasama si Dustin. Siguro na-miss niya, baka ilang araw hindi sila nagkita. Yung titig ni Bianca kay Dustin, parang iba talaga. Yung in love na in love talaga siya kay Dustin. So, yung nagulat ang DustBia Angels nang biglang dumating si Bianca sa location ng last shooting day ni Dustin. At kahit si Bianca nagulat din at nagulat lalo itong si Bianca dahil may gift din siya galing sa mga fans nilang dalawa ni Dustin. Sinubuan, may subuan pa daw nangyari sa location. So ano yan, BFF pa din yan? Single pa din ba si Bianca pag sinusubuan ni Dustin? At talagang hawak, akbay kaagad, hawak si Bianca sa bewang ni Dustin. Ganon din si Dustin kahit nakaupo talaga nakaakbay kay Bianca. Kilig na kilig naman si Bianca sa binigay sa kanyang jersey ng kanyang mga fans. Bianca U? Bianca U ba yun? As in, kilig na kilig itong si Bianca. Nakakatawa lang kasi nga masayang masaya ang Wilka na kay Will pa din daw uuwi si Bianca. Pero after ng rehearsal, spotted pa din si Bianca at Dustin na may magkasama. May isang Wilka nga nagpost na nakita daw nila si Will at si Bianca sa BGC na magka-holding hands. Yun pala, si Dustin pala ang kasama ni Bianca after rehearsal. Pero yung mga ugong-ugong naman na yung parang pinupurmahan daw ni Will Ashley ay si BINI Jhoanna. Gaano ito katotoo? Spotted din kasi si BINI Jhoanna nandoon sa rehearsal ni na Bianca. Binisita daw itong si Will Ashley at nagpa-good luck. So gaano ito katotoo? So kung ganun, kawawa itong si Bianca sa bashing kasi nga dalawa yung love team niya, pinoprotektahan niya yung dalawa, lalo na itong si Will na may iba palang special someone. At si Dustin nababash na dahil inaagaw daw ni Dustin si Bianca kay Will. Yun pala, si Will ay may special someone na pinoprotektahan. So, nagiging kawawa si Bianca, di ba? Si Bianca yung parang naging low girl dito kasi nga bibigyan niya ng ayuda yung DustBia at lalong bibigyan niya ng ayuda yung Wilka kasi magwi-Wilda ang Wilka pag walang ayuda galing kay Bianca. So, nakakawawa si Bianca. Kung may choice lang siguro si Bianca. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like,